Ferdinand, picture tayo ulit. Tapos, hawak. Kahit bawal hawakan. <laughs>
Ano may sabi?
Yung nabasa ko sa Facebook eh.
Ah, hindi yan.
Ah. Pasensya, Ferdinand, ha, naka-istorbo sa iyo ha.
Hindi.
Pero pait ka na ngayon. Pero impressed man talaga ako sa iyo.
Maraming impress kaya uh, marami rin. Pero konti lang naman sila.
Mm.
<laughs> Bumapag-ikot.
Di na-impress ako kasi yung ginagawa mo is hindi basta-basta. Yung paglalakad, ulan, init,
Ano kasi ito, ah, may malalim na kwento kasi ito, kaya nagagawa ko.
mm, mm, gutom pa, uhaw.
Ano kasi ito, ah, inner child ah, pain.
Mm.
Inner child ah, pain to. Kaya para sa akin, sa sarili ko, ito na yung huling hanap ko sa tatay ko.
Mm.
Malalim tong kwento na to, kaya matatag ako.
Mm.
Kumbaga, para sa akin, sa sarili ko, ikutin ko yung buong Pilipinas. Kaya nga lagi ako nasa L G U, pag doon ako na touchdown, ibig sabihin nandun ako, kung nandun siya sa lugar na yon, madali lang ako puntahan. Ganun sa paraan ko siya hinanap.
So, may hinahanap ka talaga. Sino nga?
Tatay ko.
Tatay mo. Ah, ito pala sikreto. Akala ko pag gala-gala ka lang naghahanap ng magandang babae.
Kaya, kaya sa akin, sa, ah, marami na akong beses na yun na interview kahit sa mga ah, radio station natin.
Hmm.
Sinabi, buhat na naman Luzon, ito na talaga yung dala-dala kong kwento eh. Buhat Luzon, Visayas, then Mindanao. Dumaan ako ng Samar Leyte natin, nadala-dala ko talaga tong kwento na to, naikwento ko na rin sa isang radio station to.
Yung pagkakalam sa iba, kasi depende yun sa pag, ano, trending, viral. Yung nag-viral, yung bawal hawakan.
Hindi, ang kwento naman kasi nun, um, isang vlogger, papasok na ako ng ano nun, ng ah, L G U natin, ah, Municipal Hall.
Hmm.
Andito siya sa likod, patras, patras siya.
Hmm.
Nagagalaw yung camera niya, nakatutok sa akin. O bawal hawakan, bawal hawakan.
Hmm.
Doon galing yun.
Hindi ka natuwa nun.
Eh, naki-, nakipagkamay pa nga ako sa L G U nun, paano bawal hawakan? <laughs>
Pero may nakita akong mga babae, nakaano sa'yo, nakaakbay.
Ah,
Sabi ko, paano bawal hawakan? Tapos baka kaming lalaki, bawal humawak sa'yo. Pag maganda, okay. Kaya nalito ako.
uh, hindi, hindi, hindi. Hindi, hindi, hindi.
Pero paliwanag mo, hindi pala galing sa'yo.
Ay, hindi, hindi galing sa akin.
Mm, galing pala sa isang vlogger.
Oh, ano, ano, napaka, napakabait natin tao, wag lang tayong ano, ah, yung nangyari kasi sa akin doon sa kabila, medyo, ah, personal kasi yun eh. Yung, ah, si Daman, si Daman Cycle the Pinas, ah, ang pagkaalam ko sa kanya, maraming beses na niya inikot yung Pilipinas at, ah, may bio siya sa kanyang, ah, F B account na Unbreakable.
Mm.
Kumbaga, nung nagsisimula ako nito, nakita niya na ako lakad, parang na parang na-heart siya sa akin eh, kasi ang title mo, Unbreakable, tapos ako lakad. Parang nasaktan siya sa akin. Kaya buhat noon, naging ano na niya, ah, naging basher ko na siya.
Ah.
Ah, kilalang kilala ko yun, yung tao na yun.
Ah. Sinisiraan ka sa tingin mo?
O, buhat una hanggang makarating, hanggang makarating ako ng Bata, nag-start ako ng Luneta, hanggang makarating ako ng Batanes, hanggang makarating ako ng Samar Leyte, hanggang makarating ako ng Mindanao, hanggang Tawi-Tawi, hanggang makababa ako. Nung uh, sabi ko rito, nung mapababa na ako ng ano, ng uh, uh, lab, uh, ano, uh, Dapitan, nakababa na ako ng Dapitan, sakay na ako ng barko, papasok sa lugar nila.
Hmm. Hmm.
Taga ron kasi yun eh.
Hmm.
Papasok na ako ng lugar nila. Ayun na, sinalubong na, sinalubong na ako ng ganong comments na uh, paparating na ano, yung uh, Philippine Blooper.
Oo.
Yung palamunin ng bayan. Ay, sino hindi masasaktan doon?
Ah, hindi ko yan na nabasa. Yung palamunin.
Sino hindi ma sino hindi si sino hindi masasaktan doon, di ba?
Pero sakit naman yan eh. Oo.
Kaya nawala na akong ganang lakarin din yung lugar nila eh.
Mm.
Tapos sinalubong ka pa ng L G U na sino ka? Anong kailangan mo dito?
Ah.
Nung nagpapakilala ako, ako si alam ko, alas diyes ang pasok namin, gabi ang uwi namin.
Mm.
Oo.
Anong oras yun?
Maga.
Umaga pa naman.
O, attend ako ng flag raising ceremony.
Tapos tinanong ka kung sino ka.
Alam nila, nakatap ako sa kanila sa pagdating ko doon ng Sabado ng gabi. O, una, nakatap na ako sa ano natin, L G U, kasi kausap ko yung M D R natin eh.
Oo.
Ah, P D R, P D R R M O, kausap ko eh.
Oo.
Tinap nga nila ako doon sa tourism eh.
Tapos?
Binigyan nga nila ako ng uh, accommodation doon. Dalawang gabi ako na sa kanila. Kasi Monday nga hinihintay ko, sinabi ko na yung gagawin ko.
Oo.
Uh, magbibigay galang ako sa ano, sa uh, ano natin yan, sa L G U.
Oo.
Kasi nasa probinsya nyo ako. O, yun lang, nagkataon na nagkamali ako ng sinabi nun. Sobrang sakit, sakit din kasi ng loob ko na medyo nagkamali ako ng sinabi tungkol sa bagyo. Kasi pagdating ko rin may bagyo tayo. Yun lang. Ah, humingi naman ako ng public apology ron kasi alam ko naman mali ako ron.
Oo. Oo.
Humingi, humingi na ako ng public apology ron. Kaya lang ginawa pa rin nila sa akin, ah, persona ng grata. Sa okay lang. Kasi andyan na yan.
Okay lang.
Ano magagawa ko dyan?
Oo, walang problema sa'yo.
Uh, wala, wala. Kasi ako mag-iikot lang naman ako eh.
Sa tingin mo, nakatulong ba yung issue na persona non grata, tapos lalo kang nakilala sa'yo, sa tingin mo, nakatulong ba sa'yo?
Wala naman kasi akong balak sumikat talaga.
Ay, hindi mo balak?
<laughs> Wala, wala akong balak sumikat. Ang gusto ko lang pag natapos ko, yung ano, yung uh, closure. Pag natapos to, balik ako sa dati kong buhay.
Ah, <laughs> sabi nila, ikaw lang daw ang blooper na nag-iingay sa social media. Sabi.
Bakit bawal pala sumagot? <laughs> <laughs> Ano, ano, aapihin lang yung sarili ko.
Pero may nakita
Ang tagal ko, ang tagal ko ng tao na wala nga akong tagapagtanggol sa sarili ko, kaya nga gusto ko makita yung pagmamahal ng isang anak at isang ama eh.
Oo.
Tapos sige, ganyan pa.
Hmm. May nakita ako na ano, yung P W D na parang binigyan mo ng pera.
Yung mga ganun, matagal ko na, uh, Luzon pa lang ginagawa ko na yan, hindi ako nagpapakita sa mga video ng ganyan. Kaya lang ang dami na kasi nakasubaybay, marami na, na, nabibidyohan ako na ganun. Hindi talaga ako nagpapabideo sa mga ganyan. Kasi, ayan, pag ako nag-ano, puso sa puso ako eh.
Ah, netizen yun. Kuha na yun ng netizen.
Hmm, net, netizen na yun, hindi ako nagpa...
Hindi yun scripted.
Hindi, hindi sa akin yun, hindi sa, hindi sa akin yung kuha yun.
Hmm. Kaya doon ako na-touch. Yung sa mga basher, eh sa akin normal na yan eh.
Oh, normal yan.
Hmm.
Kasi ano, ang uh, mga basher natin, ano yan, uh, hindi ako le-level sa mga basher kasi mga perfecto yan, hindi ako perfectong tao. Oo.
Amin mo, inamin.
Oh, hindi ako, hindi ako perfectong tao. Eh, basher yan eh, perfecto yan. Bawal ka magkamali dyan.
<laughs> Tama no. Pag basher eh, hindi ka.
Oo, perfecto yan.
<laughs>
Bawal ka magkamali dyan. Pag nagkamali ka dyan, yari ka dyan. Eh, napaka-perfect yan. Eh ako, ako hindi ako perfectong tao. Kaya, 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 ah, kaya nagkakamali ako kasi hindi ako perfecto.
Pero ang maganda lang is, inamin mo na ano, humingi ka ng tawad.
Oo, oh, nag-video ko noon. Di ba, pinost ko yun na nagpa-public apology ko.
Pero dito sa Cebu is, bakit ba na ano, yung paglalakad mo na punta sa boxing kay Bad Boy.
Ayun nga.
Kos gigil. Ato sa may kalapan eh.
Kasi nga yung uh, yung uh, damdamin natin uh, para sa uh, makabayan ako eh. Makabayan ako eh.
Oh.
Makabayan akong tao. Yung damdamin ko talaga ano, maano, masyadong pagdating sa ano sa damdamin para sa bayan, masyadong maano yung puso ko.
Picture na itong akong kuwan ganiya. Picture na ito ganiya.
Hindi tayo ano, yung nagiging pusong bato lang ako pag ano, pag uh, pinersonal mo na ako. Eh ayun kasi isa na yun, pinersonal talaga ako buhat simula eh. Kaya naging pusong bato rin ako eh. Pero malambot ang puso natin, sobrang lambot ang puso natin.
Mm. Oh. Saan ka nasaktan sa mga basher?
O, yung mga ngayon, wala. Hindi, hindi ako apektado ron.
Wala, hindi ka nasaktan. Hindi ka apektado.
Doon lang sa isa na yun kasi buhat simula, andun na yun.
Ah.
O, lugar niya kasi yun.
Oo.
O, lugar niya yung kabila.
Kasi yung iba, mag, may nabasa ko na ano, yung si Ferdinand, oo, oh, walang kwenta, palakad-lakad, kulang sa pansin, walang ligo, mabahong bunganga, yung mga nabasa ako.
Pa-V I P, may mga ganun eh. Wow, marami. Oo. Oo, marami yan. Again, normal yan, normal yan. Normal yan.
Na, nakabasa ka ba ng ganyan?
Normal yan kasi basher nga, gagawin mo yan eh, perfect yan.
Hmm. Hindi ka apektado.
<laughs> Hindi, hindi, hindi ako nag-ano ron sa mga ganun.
Hmm. Pagka, pagkatapos nitong ano, vaccine, ano pa kayang challenge?
Bali wala sa akin yun. Ah, hindi, pa bukas pagkatapos ito kung uh, magkano yung malikom natin dito para sa uh, alam ko yata naka-live tayo mamaya kung magkano uh, malikom doon, uh, tutulong natin to sa mga kababayan natin dito.
Hmm.
Tapos uh, kami bibili mismo, tapos kami magre-repack, then uh, kami rin mamamahagi.
Thank you. Thank you sa ganyang ano, puso mo na matulungin. Yung pagtulong nga sa, ewan ko lang kung saang lugar yun. Basta yung may nakita ko na sinalubong ka ng P W D, yung naka-scratches.
Ang ano kasi, mm, mm, ang
May pinulot ka na pera ba?
Oo, pag ganun kasi hindi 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 ako na, ano yun eh, magpapapicture lang sa akin yun eh.
Binigyan mo?
Mag, magkano kami noon, magka ah, nag-comment sa akin nung anak niya, nag-comment sa akin ng anak niya.
Mm.
So, palit ang taga.
Tapos uh, sinagot ko. Sabi niya kasi ah, gusto, gusto magpa-picture ng papa ko sa'yo, kaya lang hindi siya ano, hindi siya makakahabol sa'yo.
Dili ni Inday dere.
Hindi ko alam na naka-wheelchair pala siya.
Di ba? So,
Mm.
Kasi mabilis kang maglakad, sabi niya sa akin.
parian na lang.
Tapos nung pada- tinanong ko, ah, tinanong ko dun sa ah, sumagot ako sa comment niya kung anong lugar sila para pagdaan ko, sabi ko, ah, magkita kami.
Kasi makaon. Ah, manaog lang ko niya. Kasi pwede
Ayun nga, nung pagdaan ko sa lugar nila, nakita, hindi ko alam na ganun. Kaya nung pagkakita ko pala ng malayo, malayo pa lang pagkakita ko na may naka-wheelchair. Tapos sinalubong ako ng anak niya. Ako yung kausap mo ko sa comment section kagabi, sabi sa akin.
Pansin ako
Tapos yun na, ah, tinuro niya yung tatay niya.
Tanaw na ko na ba ang
Yung pagkaturo agad ng tatay niya, wala, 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 wala akong ano, biglang
Ako lang naog ni. Ayaw lang.
tulong. Eh, ano naman tayo.
Mm, biglaan yung...
Picture, picture lang yun. <laughs> Picture, picture, magpapapicture.
Oo, pero...
Eh, hindi naman tayo artista.
Tanaw na ako kwarta.
<laughs> Ayoko, ayoko, ah, nakakapagod kaya.
Oh. Ah.
Oo, nakakapagod kasi
Coach Gigil. Uh,
Oh.
ako rin gusto ko lang maglakad na maglakad kasi yung para sa sarili ko na, na ano yung matapos ko yung yung goal ko na to, mission ko na to para sa sarili ko, para yung closure matapos na. Kasi di ba yung sinabi ko nga kanina, yung ah, inner child ah, pain
so, kuha na siya, coach, iba mo na yung atong
Mm.
hanggang ngayon na sa akin.
fight, Marjun. Ato lang ibutang. Asa may, mo na siya, red, red, red corner na to dire.
Tagal nang hindi mo nakita ang iyong ama.
Eh, eh, anong ano nung ah, nakita ko naman siya nung bata ako, eight years old ako.
Red and blue. Fighting, or for uh, fighting in the red corner.
Taga saan ba talaga
So,
Nueva Ecija, Nueva
si
dire ibutang ang
Ecija. Ang probin
Ferdinand?
weighing at, unsa man siya?
ang probinsya namin Nueva Ecija talaga.
Ah, uh, kamo lang ko, kami kabaw sa kilograms.
Nueva Ecija. Taga Nueva Ecija din ang iyong ama mo.
Ano na, hailing from Asadi Ring nga.
Hmm, Nueva Ecija kami. Mga De La Merced, mga di, mga tiga Nueva Ecija yan.
Give it up for Marjun Morano.
Anong ano salita nyo?
Tagalog.
Calling from the
Tagalog.
Tagalog.
corner,
Tagalog.
Medyo maano lang kami talaga magsalita.
Dominic Camara.
Malalim kasi maano kami magsalita eh.
Papila pa na ko na ko siya. Kuha ni kabok, uh, lima man sila ka fight.
Parang matalinghaga eh. Malalim. May, may ibig sabihin kami pag nagsalita eh.
One, dire tag sampo
Ganun kami magsalita talaga.
Ah, parang yung yung anong tawag, parang tula, nagtutula.
Ito di sa sa sir. Sundo na na ako.
Oo, parang dala.
Our first bout.
Pero pag ah, ah, lalawakan mo yung ano, yung ah, pananaw mo sa
First bout in the evening, boxing four.
Yeah.
sinasabi ko, ah,
Unsa ni nga weight?
Mm-hmm.
maiintindihan at maunawaan mo.
Anong trabaho ni Ferdinand before nag-Philippine Law?
Isa, dili kani ayaw sunda kay magbuot ra ko sa ko na.
Kung ano yung naging trabaho ng tatay ko, yun din ang ginawa ko sa buhay ko.
fifty-four, so unsa na siya nga division?
Ano?
Bantamweight, oh.
Sa construction siya. Ako naman naging ah, sa construction ako naging ah, project coordinator ako.
Bantam weight division.
Ah, Nung dito ka na sa Philippine Loop, marami bang nag alak, nag ano sa'yo na maging ano, endorser ka? Yung,
Meron nang tumulong sa akin na nag-endorse si Columbia Philippines saka si R O X Philippines. Ayan ang sponsor ko, yung dalawa na yan.
ah, ngayon sponsor mo na.
Matagal na ko na sponsor yan.
Ah, hindi alam ng iba.
Oh, matagal na ko na sponsor. Kaya pag nagpo-post ako, lagi sila naka-hashtag sa akin eh.
Ah,
Kaya sa mga post ko, maka, pag uh, nag-end of activities na ako, sa mga vid- yung videos ko, uh, raw videos lang yung mga kasing ginagawa ko, buhat start, magta-time time ako, then hanggang, mata- hanggang matapos ko. Yung point A to point B.
mm,
Yan. Ngayon, bigyan natin linaw yung issue na nakikita akong sumasakay, sumasakay naman daw ako.
mm,
Tapusin mo muna yung point A ko, saka point B bago ako sumakay kasi free time naman ako noon.
mm,
Pag nakasakay naman ako, wala, hindi ako po pwede mapunta sa kabila kung wala akong itatal ipopost na kilometer saka step.
mm. Si Ferdinand, binata, widow, ano ba si Ferdinand?
Hindi, binata, binata.
Binata, wala pang anak.
Wala, wala.
Naghahanap pa ng ano.
Hindi, ano, ah, uh, bahala na.
<clears throat> Hindi ka pa naghanap.
Bahala na, bahala na.
Ah, depende lang pag may dumating.
Bahala, basta bahala na.
So, ano ba, pag ano, first time mong nand- nandito sa Cebu?
Hindi, second time around ko na rito sa Cebu kasi dahil nga sabi ko sa iyo na trabaho ko dati, project uh, coordinator ako. May naging project kami rito. Uh, pharmacy, mga hawak kong ano, uh, mga project, mga pharmacy.
Ah,
Uh, ako yung nag-ano sa mga tao, sa mga uh, humawak ng tao, then sa akin na nanggagaling yung ano, uh, para ma office, then uh, clients, tap, ako nakikipag-usap din diyan.
so,
Tapos uh, yung magpapasahod sa tao, sa akin din nanggagaling.
mm, anong ma-describe mo sa ugali ng Cebuano?
Cebu kasi, napasok ko na rin to dati, kaya uh, kabisado ko na ang Cebu. Mabait ang Cebu. Oo, napasok ko na rin kasi dati ang Cebu.
Mabait mga
Way back nine, ah, hindi, hindi naman nineteen yan. Mga two thousand
Bumalik na ko og live later, guys.
fifteen siguro, mga ganyan.
I-follow na lang para
fifteen. Mga two thousand fifteen siguro nandito ako. Kundi fifteen, basta mga ganon.
mm,
eighteen. Kundi fifteen, eighteen, nasa mga ganon, mga ganon taon, nandito ako.
pagkatapos nitong Philippine Loop na goal mo, balikan mo bang Cebu?
Sabi ko nga, kasi uh, sabi ko nga, si uh, world record, si Guinness, uh, secondary ko lang yan, lagi ko sinasabi. Secondary ko lang yan, si Guinness. Oo, secondary ko lang siya. Kaya, pero kung makuha natin to, at ang alam ko may tumutulong sa atin na kapwa natin Pilipino na liaison officer natin nandyan sa Guinness World Record. Nakamonitor din siya sa akin. Yun ang uh, pagkakaalam ko dahil uh, natulungan nga tayo.
At makuha natin to, ito yung mas masaya kasi pag nat- naka, nakuha ko to, uh, bilang pasalamat sa mga dinaanan ko, kasi hindi lang para, hindi na, hindi lang naman to uh, para sa akin, uh, para sa ating lahat.
Mm.
Kumbaga para sa akin, ano eh, tayo nagtulungan dito habang naglalakbay ako eh. Tayo eh, kasi sa pagdating sa lugar nyo, sa inyo ako natutulog.
Mm. Mm.
Hmm, sa L G U natin. Hmm, diyan tayo, diyan tayo natutulog sa L G U natin.
Oh.
Ngayon, dahil, dahil may, ano nga, sabi ko, ayoko nga maging ano, yung ganyan, yung gusto ko normal na buhay lang eh. Kaya lang, medyo nakikilala na tayo, kaya yung mga kababayan natin na uh, nakita yung kwento natin, binibigyan tayo ngayon ng, ano, ng accommodation.
Mm.
Eh, sabi ko nga, kahit sa ano lang, buhat naman simula, nagtetent nga lang ako sa daan, katabi ko lang, police outpost eh.
Mm.
Sanay ako ng ganun eh, ganun buhay eh.
Mm.
Down to earth lang tayo eh.
Mm, pero
Kaya lang yung nangyayari ngayon, siyempre, uh, nakilala, na, nakikilala na, at uh, meron tayong mga uh, mga pribado and then L G U at uh, uh, bibigyan tayo ng magandang accommodation, eh, mm, marami na.
maraming nag-welcome talaga. Mm. Tapos, na, malaki ka na raw na income sa Facebook.
Hindi ko nga kinukuha eh.
Ha?
<laughs> Hindi ko kinukuha.
Pero totoo naman.
Totoo yun, kaya lang hindi ko kinukuha kasi hindi naman ako sa pera. Hindi ako nasa pera.
Ah.
Oo, hindi ako na, hindi ako nasa pera.
Ah. Ah. Hindi ka nasilaw sa pera.
Hindi.
Ah.
Oo, hindi ako, hindi ako silaw sa pera.
Okay.
Kasi baka tuwira ko sa sarili ko eh. Dumating ako sa mundo ng wala, alis din ako ng wala eh.
Oh. Ilan ba kayong magkakapatid?
Lima, lima, tapos ano, ako panganay.
Ilang taon ka na?
forty-eight.
forty. Good luck sa'yo. Sana maraming swerte pa ang darating, no?
Pag may dumating tayo ng ganyan na swerte, tulong natin sa kapwa natin. Mas maganda yung tumutulong.
Hmm. Sana makahanap ka ng babae.
Ah, dyan lang yan sa gilid-gilid, marami. <laughs> Madali lang maghanap, pero okay lang muna tayo ngayon kasi uh, may mission pa tayo.
Uh, so, ano, message mo na lang sa followers. Followers mo at sa followers ko, Gugmang Lagan.
Gugmang Lagan, mga followers mo.
Oh.
Ayun, shoutout sa followers ni uh, Sir, Sir Gugmang Lagan, no?
Oh. Ferdinand. Oh, Gugmang Lagan.
Uh, sa mga followers natin, uh, salamat sa inyo kasi ano, uh, kahit paano, uh, ano man, pang, sa bagay, kilala naman na nila ako buhat simula eh, mga solid supporters natin. Kilala na nila talaga ugali ko. Ngayon, kung uh, mahirap kasi pag nagkamali kayo, mali nila, di nakikita eh. <laughs> Mali mo lang. <laughs> Sige, salamat, salamat.
Yeah.